Ah, si Pinsan. Saan? Ako'y dumaan sa iyo.
Ha?
Ako'y dumaan.
Bakit daw?
Walang nasagot, klase ko'y naglululo. Ay, kanin umisa ka pa inaantay ng ano, tanglad, pinsan.
Wala ako nainip na rin ay.
<coughs> Ay, naay ah. Yan.
Ako, dadalhin ako ngayon.
Oo.
Pwede ba?
Doon sa labak, pinsan, pagkadami. Ilan ang gusto mong iras?
Ay, pag ako may dalawang puno ay.
Yan.
Saka na uli. Saka na uli ako kukuha.
Yan, pinsan, alam mo yung mulberry.
Oo.
Yan. Yan ay yung una kong kuha.
Ay, naila.
Di ba't ang kinuha ko sa iyo, anong laki din?
Yari na. Ah, may bunga na kayo na. Oh.
Oo.
Yan oh.
Ito yung una kong kuha.
Ay, diretso na yan.
Buhay na ito.
Ay, buhay na. Oh, yan.
Yung iba naman nasa minilik, yung pangalawang kuha.
Ah, may gagamba pa oh. Oo.
Marami nang nabunga na yan.
Gagamba oh. Wala pala. Yan mga kaisa, tayo po'y kukuha na ng tanglad pagkagara ano.
Yan. Binisita po tayo ni Kabest Friend. Ay, hayo ito eh. Yan na.
Pagkadami na rin. Hindi biro, kukuha ng panlagay muna sa ano? Sa pangulam.
Sa tinula.
<laughs> Oo. Tinula.
Ay, di damihan mo na, pananim.
Oo, hindi kukuha na biro ako ng pananim.
Oo. Yan, damihan mo na.
Ngayon lang ako napadaanan. Ang tagal na ano pala ako inaantay na rin aking tanglad.
Pagkadaming iyay. Ayan, nung minsan pa.
<laughs> Ay hala, mga ilang puno lang kainsan.
Oo.
Saka na lang ako babalik, hindi ko rin madadala lahat ay.
Kahit alin di yan.
Ari, dalawang, ari, puno ari, ano.
Yan. Oo, pinsan yan.
Hindi lang ho ako makakakuha ng marami at gawa ho ng wala din namang ano ay.
Sa makalawa uli.
Kumagay, oo, yung papasanin ko na lang.
Ito pala pinsan ay pang ano na, panglipat na tamo. Nagkukulay brown na.
Oo. Yan na nga.
Yan, kuha ka.
Pwede na yan. Kainsan, ari, uuplakan ko na.
Oo, yan.
Ay hala, dali.
Dala mo pata pala si Tia ng ano, ng balinghoy.
Nang, pwede rin mamaya pagka ano.
Oo, pagkakadaming balinghoy.
Yan, gar, ano ba sikreto mo din eh, kaysa sa iyong ano eh, pagkaganda eh.
Iniihian ko pag maga.
<laughs> Ay, iniiyan.
<laughs> Hindi ah.
Ano ka, ha?
Mataba ang lupa dito.
Mataba.
Oo.
Ay, siya nga. <laughs> Ay, iniiyan pagmaga.
Oo. Hindi, mataba ang lupa na rin.
Yan, ang ganda. Ay, ano, pero ito hindi ganong alagay na, ano.
Hindi.
Pag umiyak lang <laughs> yung kakalukin. Hindi ba ibang alaga naman yun, ano.
Kakaluin mo. Oo, ito.
Yan, ang gara.
Ari po, tanglad.
Aking aanuhin na lang. Babawasan na ng dulo.
Ah, pwede rin. Tatanim mo na naman ay.
Oo nga.
Pupungusan. Yan, inyo pong sa mga hindi pupungos, inyo pong pupungusan ng ganari, oh.
<laughs> Ay, siya nga.
Marami ba sa kaisong hindi pungos?
<laughs> Ay, sa tanladan. Meron pa ako nung pinaparami doon kayo sa inyong malalaking ganito. Ano nga bang tawag doon? Sinturnela?
Ah, citronella.
Oo, pagkabango noon.
Ah, meron ako noon. Wari kay apat na puno ng ganito kalaki.
Meron ka ba? Ay, padami-padami.
Nasa may bahay.
Mukha dyan ng bango.
Yan, dami na rin. Oh.
Oo nga.
Kugon. Ginagawang bubong ah.
<laughs> Hindi naman ganito yun ay.
Eh, parang ganito ah.
Ay, oo.
Pwede rin siguro ito.
Ugon niya, tatay tatabi. Ayos po, aray. Oh.
Ito po yung nakagaling din sa aking ubo. Naglalaga din ako dito ah.
Oo, apat na puno kainsan.
Ilan puno ang gusto mo?
Apat, tama na yun. Pagkabigat, baka bagabang na bagabang noon.
Ah, pwede rin.
Ano?
Hmm.
Yan. Kapag napuno mo rin burol mo kari ay.
Ay, oo, pupunuin ko ito lahat.
Napapanood ba yung mga ginagawa itong extracts ah, yung ang tawag doon, yung katas?
Oo.
Kinakatas. Extracts nga ba ang tawag doon?
Hmm. Katas.
Parang ginagawang oil ano?
Oo. May na ginagawa mga pang ano, pampahid.
Yeah.
Yun, yung isa yun. Centronella.
Ah, baka iba yung kanto na eh. Yung panghaplos. Panghaplas.
Yun na nga yun, yung Centronella yun.
Ay, ito, pangkain naman ito ah.
Oo nga.
Baka magkaiba yun.
Magkaiba nga.
Sa pangalan na lang ah.
Hmm.
Sige, maigi ka na kaisan.
Ayos na. Bawal ang magbuhat ng ano, mabigat.
Nang. Ay, ikaw ang magpapabuhat.
Ah, ay, bigat.
<laughs> Ha?
<laughs> Ang bigat.
Ay, siya ka? Ha?
Mabigat, mababay na si Mrs.
<laughs> Mababay na. Pala ikaw ang magpapabuhat.
Oo.
Hinana ka isa siya.
At sayang.
Quality ano?
May galing pugad ng manok.
Quality ito. Tama na ito.
Galalan. Ayos na ba ito?
Oo, ayos na yan.
Pagkaunti naman, iyo pa man din na rin isang iras na rin ay.
<laughs> Oo. Oo, pagkadami-dami naman. Saka na uli, babalik ako sa inyo. Ano yan, ay baka hindi ko mapadali agad. Ang kinukuha ko lang kayo, ay yung kaya ko itanim.
Ay, sa bagay, ano.
Ngayon, oh.
Baka maparami ay.
Oo, hindi. Kumbaga, kinukuha ko yung kaya lang itanim.
Oo.
Saka uli.
Ang panlasa ko lang ang pisan ay ano?
Ay.
Matabang ba?
Matabang. Aba, baka, ano ka magaling ano doon?
Tubo, ano? Tubo.
<laughs> Ay, oh, ay sasaksak pa pa ganun.
Hmm. Tubo.
<laughs> Ay, meron din, ay yung gano'n na yung ano.
Ano, tubo nga ba sa inyo? Meron ano?
Sa bagay. Alam mo na, pag kumagay mas mga pakiramdam na wala ang panlasa.
Oo.
Saan ka pumunta?
Wala.
<laughs> Yan ang layas yung panlasa, pala nawawala.
<laughs> Baka naligaw.
Ay, pumunta ka sa barangay.
Oo. Nawawala.
I-blatter mo, no? Wala po ako panlasa.
Ano ngayon? Ah, Paskuhan po sa amin.
<laughs> Ay, oo. Ayos na po sa akin, mga kainsan, at gawa ng RP pagkadami-dami na.
O kaya ay minukmuk.
Oo. Ay, oo, kahit sa ano, minatamis, binagkat.
Oh.
Oo.
Yan.
Maigi rin na rin ah.
Ah, panali mo sa dapog.
Oo, mga panali ah. Oo.
Ay, dalawa na. Yung isa ang kuhanin mo, pinsan. Yung isa.
Oo. Ay, maalala ko kainsan. Ay, may magkumpare daw. Nagtatalo.
Oo.
Gawa ng pusa. Sabi, walang hiya pare. Yung pusa ko ay pinakain ko na ng pinakain, ay hindi nakain. Sabi, ano ba parang pinapakain mo? Ay, ewan ko sa pusa ngayon, pinapakain ko nga ng tinik. Sabi daw.
Oo.
Wa, pambihira. Ay sabi, isang linggo na nga, dinadagdagan ko pa ng tinik. Ay talagang ayaw kumain. Sabi, ano ga tinik ang pinakain mo? Ay, walang dyan pala may kumuha ng ganari.
Ah, tinik ng ano.
Sabi, yan pare, tinik ng ganari, pinapakain ko sa pusa ko.
Ah, hindi talaga kakainin.
<laughs> Sabi, ay pambihira ka. Pare, ang kinakain ng tinik ng isda. <laughs> Ay, oo, sabi puta sa para pare.
Akala basta tinik.
Akala ko nung pihikan yung pusa ko.
Tinik ng aling aro.
Ay pala tinik ng ano? Ako biri mauutas din ay.
Ito ay ano ah, gamot ito sa mag-aanting.
Ha? Inaano?
Ito ay kinukuha. Kaya lang ang kinukuha nila, yung nasa pusod pa ng gubat. Ito. Kaya si Mamang Pedro.
Kumbagay, oo.
Nung bago mautas yun, ito. Niligyan ito.
Paano inaantingan?
Itinata, para bang ginaganon nila. Ano ba't ito? Ginaganon nila, oh.
Tinataga-taga.
Pag may nalapit doon na masamang espiritu.
Ah, pala yung tinik na rin.
Ito, yung tinik nito. Kaya lang, ang kinukuha nila, yung virgin. Kumbaga wala pang, hindi pa natatagaan. Kinukuha yun. Ito'y, kuhanin mo ito eh.
Ah, yun, ano? Are, ano, isa.
Yan.
Maigit ari, anong ano na, oh.
Yan po ay magandang panali. Lalayain mo. Ay, meron na pala uling siya sumunod na, oh.
Pampainting. Ito kayo sanay, ano, ah. Yung anong tawag dun? Ginagawang buntal, ah. Alam mo ba yung buntal?
Oo. Oo.
Hindi ka ba yan yung buntal, ano?
Hindi.
Ha? Nilalanot ito.
Yan na nga. Di ba't ang ginagawa?
Nilalanot.
Yan na nga ba ginagawang buntal?
Oo, nilalanot.
Yan na nga. Ay, panali sa...
Yung para yung bang... Hindi, yung parang inaano ito ah, yung parang kinukuha yung pinaka mga ngipin. Ah, hindi ngipin.
Oo.
Baga yung bang balahibo, yung hibla.
Oo. Pangtali sa longganisa.
Yung parang ganun. Yun ah, nilalanot.
Yan. Yan, utoy.
Yan, ang gara na rin kainsan.
Maganda rin yan sa suman. Sa suman po na malagkit.
Yan, tumarang na. Quality rin kainsan, no?
Ang ganda niyan.
Parang nakadala isang bulang estro, ano?
Yeah. Ang ganda pong panali pati sa mga palay-palay.
Kahit sa palanti ah, palanti.
Palanti. Ayan po.
Marami rin palang pakinabang ito.
Mm.
Ito binibili ko lang ito sa ano, sa Rizal.
Alin?
Yung mga magsusuman.
Oo nga.
Isa-isang elf ito. Yung Antipolo, Antipolo.
Sa Rizal.
Antipolo. Dinideliver ito. Yung sa mga magsusuman.
Sa mga magsusuman, napakadami sa atin ganyan na.
Oo nga. Ay, sa kabila, isang elf na ganito.
Pinsan, babain mo na di yan. Ari, pinsan natin bubunutin. Siguro ari malakalaki na ang lama.
Yan. Ay, kawala-wala eh, sabaw.
Hindi, hindi ka ba gumayat?
Oo. <laughs> Aba.
Ikaw ang pabubunutin ko, ako yung alos pa eh.
Bahala na kayo saan.
Sige, utoy. Ge.
Aba. Ay, lawit ang igis ko na rin. Angat, apakadami laman.
Ah, dami. Ay, kalang utoy.
Ha?
Magaganda pala ang mga talbos ay sayang.
Ay, dadalihin mo na ba?
Oo, kukuhanin ko at maigi rin.
Ay, hala, pwede rin. Ay, ayos ito. Oh.
Mm.
Ay, siya nga naman, kaysa sa mapa, ano. Oh.
Ay, ari. Ay, ano pala. Malaman na pala utoy. Aka na.
Oo, oh. Mananalbos ka.
Oo, ay, dadagdagan ko na rin.
Ay, hala, oh.
Sayang.
Dali, ay, ari mo na, kaysa mo. Ay, ari, yan, wala na ata rin talbos sa ano.
Yan.
At aking bubungkalin na, apagkalalaki ka insan, oh.
Napaka... Oo.
Diyos ko po.
<coughs>
Ay, tamang-tama ari sa ano. Sa nilupak.
Mumukmukin, minukmuk. Mm.
Oo. Bahala na sinda nanay. At ako may meron ding ano dun. Naki po.
Mm.
Tamang-tama po ari.
Oo. Yan.
Balinghoy.
Utoy, tilasin mo na. Isasama mo na sa sako mo.
Oo, mamaya aking hugasan.
Ay, oo.
Doon sa ano.
Naay po. Ay, salamat ka insan. Tama na pati are. Abag-abang na ako na re. At oo, hindi tama na, tutulungan naman kita pag ano na yung balinghoy mo.
Dadamihan mo. Talbos.
Oo. Pwede rin pala ito kayang kainsan yung mababalutan ng isda.
Pwede rin.
Na, hindi yung kumagabay pa, pwede nga kayang ganun pagbabalutan.
Ginanga. Pwede. Ang tawag sa atin ay sinaing. Sinaing na isda.
Oo, pwede kaya. Eh, hindi ko rin.
Pwede. Ibabalot mo lang naman ay.
<laughs> Ay, sa bagay. Hindi no.
Oo ah.
Di ba sardinas ang ano, rekta, ano?
Oo. Ay, ganito ginagawa namin minsan na.
Ay siya. Yung diretso balot na.
Oo. Tanda mo dati si Lula na yung lahat ng siguro nga ba'y yung hirap din ng buhay, yung hindi kakain tayo ng isda.
Ay siya. Oo. Oo.
Yung mga tinik at saka ulo iniipon tapos tinatadtad ng pino.
Ay, panlahok sa ano ah.
Panlahok sa pinangat.
Oo nga. Ay, pwede nga.
Tinik na tinik na yun, kinakain pa ano.
<laughs> Hindi, oo nga. Palasa lang naman na, kainsan na.
Oo, tanda ko po sa lula namin.
<laughs> Ay, siya nga.
Yung mga pinagkainan ng apo, parang kakadwa, hindi ano.
<laughs> Ay, hindi.
Ay di.
Mga ulo-ulo ah.
Oo.
Tama lang yun.
Kumbaga po ba'y ano, di pinagkainan ng tinik, yung mga ulo.
Ay,
Pipinuhin ng tatagain ng pinong-pino.
at saka ba yung pagberdiyan, kumbaga meron nag-ihaw nung ano, dinadala, hinihingi, sasabihin ipapakain ko po sa aso, palay <laughs> gagatan uli. <laughs> Ano?
Ah, yun nga yung...
<laughs> Oo, siya nga, papakain ko sa aso, ay hindi naman lamog ka, kumbaga may mga tira-tira pa.
Oo.
Iya.
Yun pala sa lula natin.
Oo, oo, lalagyan ng ano ah, puso ng saging. Ay, pagkasarapan naman. Hindi.
Nakakaawa din na yan ah.
Hindi, di ba dati sa kasalan pati yung pinagsarapan na, tanda mo ba?
Siya nga.
Yung mga tira-tira.
At saka yung ano,
Pinagsarapan kainsan ang tawag doon.
oo, kung alam niyo yung mantika ng baboy, di ilalagay mo sa ibabaw ng bahaw.
<laughs> Oo nga ah.
Tapos may taba-taba pa yun.
Adi pang ulam na.
Yun ang pang-ulam talaga ng tuyo.
Ay, quality.
Yan, ang sarap.
<laughs> Ay, tanda-tanda pala ni Kainsan yung mga ganang banat.
Ay, oo ah.
<laughs> Hindi yun, may kaunting asin at kalamansi laang.
<coughs> Oo, tuyo na ano.
Aw, ay, oo.
Yun pala masama sa katawan ano.
Ay, hindi.
Sibo.
Ay, ano nga kaya?
Sa panahon ngayon.
Ay, sa bagay.
Pero dati, baliwala sa atin.
Hindi malalakas ng unang panahon ng ano ay. <laughs>
Kasi pag may mga nakaganggakulangot na ano, nataba, jackpot ka na.
Oo, <laughs> adi oo.
Para mo, oy, sarap mo. Ano?
<laughs> Nanamnamin na.
Oo.
<laughs> Ano kayo sa...
Tapos, yung langis na yon, yung langis na galing kasalan, marami makaka-relate baka, o tayo laang.
<laughs> Oo, <laughs> nilalagay sa cutter plant ah.
Inalagay sa cutter plant, tapos yun ang panggisa pag may mga talbos ng kamuti, pampalasa.
Ay, di oo nga, yun nga.
Ay, yun na nga.
<laughs> Yan si Kainsan. Madaming tukoy. Hindi, totoo nga yun ah. Agawan pa ah, ano.
Oh, yeah.
Ay, hindi naalis hanggat walang ano. Hanggat may mantika.
Yan, naaalala ko biro kay Lolo. Kay Lola.
Siya nga. Hindi yun Kainsan ay ano. Dami ay.
Yung pala, ganun pala yung ating ano.
Natutumba na.
Yung ating lulo, kung bakit makikipag-birthday, kukuha na sabi sa aso, pero pantao.
Pagtitipid. Oo. Oo, ah, siya nga pwede yun.
Yan, Awa din pala ano.
Hindi naman nakakaano ay, magkakapamilya naman na.
Kaya nga.
Ya, gagat anang may ano. Pwede yun. Kahit naman sa mag-asawa ka insan ay.
Sa bagay.
Abay, pag isang isda ay pag, ano,
Pero nung kami unang kasalay, ano,
paghatian.
isang itlog ay hinahati namin, eh wala nga ay.
<laughs> Ay siya, ay di talagang ganun.
Eh, tanda mo.
Oo, ay di kumbaga, ganun talaga.
Mm.
Kahit nga tuyo ay.
Siya nga, nagbaba.
Oo ah, tinanong daw ay, oy, anong gagawin mo sa asawa mo pagka ano, abay, kahit daw tuyo ay paghahatian, ano.
Tapos ay, siya nga, yun ang sinasabing ano,
Iya, ay talaga namang sa hirap at ginhawa.
sa hirap at ginhawa magkasama kayo.
Ayun nga man taka, puro hirap pala ang wala pa namang ginhawa kainsan ay.
Ay, yun nga lamang. Ay di pa, paginhawa na rin tayo.
<laughs> Ayo, yeah.
Oo.
Okay, saan oh. Ay, talagang purga.
Ay, ang dami na rin. Ay, may pampakaang na naman ako.
<laughs> Ayan. Ay, kahit hati-hati patay. Pagkadami pala na.
Tay, hati na din utoy. Pagkadami nito.
Ah, meron pa ako doon. <laughs> Iyon na lang yan.
Ay, ari, ayos ah.
Ay, hala.
Tamo utoy ang balinghoy yan. Oh, tamo, naglabasan na yan.
Nag-angat ano.
Ito'y nung bumagyo.
Ay, alas 4 na ngayon.
Tingnan mo.
Kalabasan na para sa school ano.
Tiyan mo, ayun utoy. Oh. Yan.
<laughs> Dahil nga, arik pa kayo sana.
Ayun.
Yan lang, kita mo na. Ay, ang dami po. <laughs> Pala na.
Sayang biro, ito tumihaya na eh.
Parang naglabasan na.
Tamo utoy, tamo.
<laughs> Baka wala nang pasok.
Tamo utoy.
Wala ba? Oh, ay siya nga ano.
Ayan ah. Ito ay banlugan ha. Pag ganito, tamo.
Ano kaya?
Pangit na. Iba na ang lasa.
Yung iba.
Yan po ang ginagawang kasaba cake. Yung ganyan.
Amoy hangin ano.
Oo.
Siya nga, ari oh. Huhugasan ko ng akin ano kainsan, ha?
Yan ay ano, pag po yan ikakainin na, magayot. Hindi kagaya nung nakabaon, maligat.
Ay sabagay.
Magayot ba? Kung bakit pag kinain mo, para siyang ano tawag doon?
Magayot nga. Laas, laas ang tawag ng mga kabitihin nata, laas.
Oo, laas.
Nalaas. Pagkadaan pa palang ano din eh.
Ah, dito eh, ito po.
Oh, nagtumbahan at sa aring lakatan na ang kapal.
Dito eh, ikaw ang magsasawang manggulay.
Yun nga ang sinasabi ko sa episode ko rin pag minsan kainsan.
Oo.
Ang ganyan mga talbusan ay hindi ba maramot?
Oo.
Balikan mo rin ng isang linggo o times 2 mo na.
Nandiyan na ulit.
Ay meron na uli. Ano?
Oo.
Ay hala. Kata. At ating hugasan iyan. Ha?
Ito'y kinakain ah.
Alin ba?
Sa ibang lugar.
Alin daw?
Ito. Itong talbos.
Pako.
Siguro parang pako din ano.
Ay, hindi ko rin alam. Ano nga kaya?
Oo. Yan ay kung bakit kung tawagan ay bird nest.
Bird nest.
Oo. Itong kinakain ito, nakikita ko ito.
Ano kaya?
Kinakain pala ito. Ito, for example, ito may tutubo uli. Ito, kinaganto.
Pwede nga kaya yan? Baka naman pwedeng kain eh, kay matagal ka man nakahiga.
Yun nga ay.
<laughs> Napapanood mo rin.
Life, ito kinakain. Oo, bird nest. Ito.
Ay, di madami pala ito. Ay, di paano yung malalaking ganyan?
Ay, ito nga kinakain itong parang, ang lasa daw ay pako.
Ano nga, tikman ko daw.
Tingnan mo. Baka pumanaw ka.
Ano lasa?
Lasang hindi malasa. Parang pako nga.
Ito nga, ano?
2 buwan daw ito bago umepekto.
<laughs> Parang pako.
Saka hindi. Hindi. Lasa.
Kinakain po ito sa ibang lugar.
Pwede nga pala.
Ito. Utoy.
Pwede nga. Hindi, hindi nga. Kita mo't hindi natin ano, ganyan ka ano, kainsan ng ano ng social media ay.
Parang pako.
Kumbaga ganito rin naman ay.
Sarap mga pinsan. Parang ano siya, pako. Walang pinagkaiba.
Ay, kauri din siya ng pako ay.
Oo. Ito fern mga kainsan. Kinakain din po pala ito. Sa bandang dito sa Pabisaya.
Ay baka nga, yung kinakain mo dati yung ano, yung bang dahon ng dabdab. Yan pala ah.
Ay, sa ano yun? Tagkawayan Quezon, kina Kuya Alvin.
Oo, ito ah, ito oh. Kaparte nito ng talbos ng ano.
Balinghoy. Walang pinagkaiba.
Bulang yan.
Ito. Ito mga kainsan, mga misan, ating susubukan po itong kainin.
Ito pa kainsan oh.
Yan.
Pwede pala ito ano.
Iginigisa yan, pinsan.
Siya nga ano.
Oo.
Yan, ang dami oh. Yan oh, nakakikit pa oh.
Ito. Ito. Itong talbos na ito.
Bird nest ano. Ay, ito yung makikita mo sa mga restaurant.
Sa mga niyugan.
Hindi naman nakatanim, kumbaga nakahalaman ba nila?
Oo. Marami sa atin ito.
Siya nga ano.
Kaya sabi ko, may pagkain din pala ito.
Pambihira. Sa social media nga naman talaga ano.
Oo, na doon lahat ay.
Ay, pag napalambot ko ano. Mawala tayo ano. Talaga. Ah. Parang ay na ano, nilalondre.
Oo.
<laughs>
Lahat pala dinagdagan mo pa.
Ay, asa ito. Dami na. Parang nilalondre. Oh. Ito tama tama pamilok ah.
Oo.
Parang
Tarakan po. Pwede ng pansola na yan.
oo. Mga tagal tayo. Yung anong tawag ko, yung ano na tubig, yung matik. Dami rin po na no.
Oo.
Ating bundok.
Kala, <laughs> oh, ihatid mo ba ako isan?
Ay.
Oo.
Nay po, nakasakay namin ang tiyuhin. Ya, pero tiyo ay ako'y...
Nag-ano ka?
Abay, nag-ano nga ako ng tanglad. Ay, hatid pa ako ni Kainsan. Kita mo naman ayan.
Ah, mabait talaga yan.
Oo, sabi ko na ka,
Pati si Tiyo ah. Kaya hatid ko.
Kaya yan pinagpapalaan.
sa iyo tiyo ay. Ay, mga daling tiyo.
Siya nga ah.
Abay, di oo, ano tiyo?
Ay, maghuwas-huwas, hindi ka pagpapalain.
Magkano, maghuwaso?
Oo.
Ay, siya nga.
<laughs> Ha?
Ano nga, Tiyo? Ikaw ay kilalang kilala ka na sa Kodak ah.
Ay, maaari yan, dati mong kamap yan.
Eh?
Oo.
Kay sa iyo, Ardini.
Oo, ay hala.
Oo.
Ala, sakay na nun, kuya, ano, sakay, hala.
Dito ka kuya sa likod, kuya.
Ay, maalala ko, Tiyo Puroy.
Oo.
Ako ate sa'yo nagmanabiro ay.
Tanong?
Ay, madaming alam na istorya ba?
Aba, di oo.
Oh, mukha yan ang tiyuhin ko yan ay.
Kaya, ito
Abay.
Ha?
pamangkin ko.
Siya nga.
Oh, mukha yan pamangkin kong iyan, tiyuhin kong iyan.
Wala daw habal niyang hindi maingay eh, ano, Tiyo?
Siya nga ba, tiyo?
Abo, di oo.
Puro maligalig.
Nasa tama na ah.
Ay, pero kinakanta mo nga nung una yung,
Ay, siya nga.
<laughs>
ano yun, yung sky, ay, fly away. Dinadali mo yun daw himigan tiyo. Ha?
Huwag na.
Ha?
Mahina na ko kanta ko.
Ala, mahina.
Kailan tiyo,
Mapapanood ng Apollo, Tiyo.
<laughs> Ha?
fly away again.
Awa, fly away again daw, tamo.
<laughs> Oo.
Ay, totoo nga yun. Eh, inuupakan mo nga tiyo yun.
Abay, oo ah.
Ah, nung una ko bata-bata pa, <laughs> ngayon matanda hindi na.
Iya.
Nung una daw nangangain ka nga ng mic, tiyo.
Hindi na.
Oo.
O, hamo ka. Totoo nga, damot eh. Yung mga manonood, kuya, ano,
Ay.
Oo.
tiyo, ay sabi nga. Aba, ay totoo naman na, ano.
Ako kilala ng Pinar sa Amuro, nakikita ko rin naghuhukay.
Ayun nga, si Amamang Narding ah.
Oo, siya nga.
Napapanood ko ah.
Batiin mo, tiyo, bati.
Uy!
Ay,
Uy.
Oo.
magaling pa pala ang pamangkin maghukay.
Tiyo, sabi mo sa iyo.
Oo, hamo ka siya nga, tiyo.
<laughs> Ha?
Eh, shout mo, Amamang Narding, shout out sa iyo.
Oo, batiin mo. Batiin mo, siya nga.
Mamaya na.
<laughs> Ba?
Ano nanonood yun?
Nanood nga.
Sabi ay, nakikita ko pa ang puroy.
Are po, ang tiyo Puroy na aming pagmisay napapadali ng kwentuhan at abay, umidad na ng kaganari. Yan, ang daming dalang istorya, ano tiyo?
Dati pa ako lumubog ng pukyuta, layo dala na saray. Ang takaw na saray ng pukyuta noon.
Si Amamang, ano?
Oh, nandin.
Amamang Narding.
Nasaan nga bang bansa yun, kaysan?
Canada. Sa ano siya?
Nasa Canada, ano? Ay, pag dinala ka doon, tiyo. Yari.
Ay, ako na pumaraon.
Bakit?
Matanda na.
Aba, kung papupuntahin ka nga doon.
Ah, di. Oo, papapasyalin ka, ah.
Ay, ani, lagi ako libre ay.
Ha?
Kaya lang, eh, sasakay ka sa eroplano sa labas.
<laughs> Oo.
Ay, ako may palagkalahangin.
<laughs> Palag ka nakakain na.
<laughs>
<laughs> Tanda mo na tayo bumiyahe. Na tayo natanggalan ng gulong.
Oo. Ay, punggal. <laughs>
<laughs> Punggal.
Natanggal.
Oo. Ay, ang problema, expressway ba, kainsan?
Ah.
Dosa.
Sabi niyan ay, aba, ano sabi mo? Saan tayo kakain?
Aba, ay, <laughs>
Aba, wala daw daan.
Ah, sabi ko, tingnan mo.
Ay, saan? Ay, Jollibee.
Oo, lumabas si Kuya Aldrin sa babay. Isang ka ba nakadala ng pamangkin? Wala mo dito mga lain. Aba, tinatanaw na yan ay naro sa may tapat ba ng Biñan?
<laughs>
Oo.
Para may Jollibee doon na.
Ah.
Ay, sabi niyan.
Ay, napong abay ka ako ikaw, nawala yung isang bilog. <laughs>
Ay, awan ko lang.
Kailan ba?
Baka lumagutok lang.
Lumagutok daw, magbubat daw ng bataw. <laughs>
Kailan?
Ano, Tiyo, may salakas ka pa ngayon?
Ay, mahina na. Ay, ako hindi na, oo, ay, ako hindi na napursa.
Ay, ano nga kaya? Anting kaya talaga yun o ano? Ah, ay siya nga
Gawa na baka mabali ang bayawang ko.
baka lumagutok. Pahipahinga.
Ay, ikaw, anting ba ang tawag sa kanan, tiyo?
Oo, pahinga.
Oh, anting sa gigil.
<laughs> Anting sa kanin.
Butya lang eh.
Mutya.
Ipamana mo sa akin, tiyo, anting sa kanin at nang laging ka, ha?
Ay, huwag. Ay, ako mahina na kumain.
Tiyo, wala ka ba niyang ipapamanang yung mga anting sa mga chicks?
Ah, wala. Huwag may malas yun.
Ah, malas ba yun?
<laughs>
Ay, gusto ko yung ano ay.
Huwag.
Ay, di, yung chicks namang...
Chicks ah, sisiw ah.
Ayun, sisiw, yung manok.
Yo.
<laughs>
Huwag yung chicks sa tao.
<laughs> Ah, huwag.
Oo. Magdadagdag, ano?
Ah, huwag niyo papag-aralan yun.
Ah, ay siya nga. Masama yun.
Ay, maganda ang payo ng ating tiyo.
Mamalasin kayo kung hindi na kumain.
Ah, siya nga. Ako naman, tiyo, ay pabor din sa iyo.
Ah.
Kahit tayo yung mga tiyuhin kong ganyan ay wala
Oo.
Oo.
bang playboy ako nakita, ano?
Ah, wala. Hihina pati ang ikaw agad.
Mabiro, pero walang mga playboy, ano?
Mabiro, wala.
Siya nga.
Ay, siya nga. Maganda talaga ang tiyo, Ryan.
Malakas maubra. Pero daw ganyan ay hindi na nagana ang pagkalalaki.
Ay, wala na.
Naga na, tiyo.
Hindi na.
Hampasin mo ng tsinilas. Ha?
Ah, naku, wala na.
Bingi na. Ano, tiyo? Bingi na, ano?
<laughs> Ha?
Wala na.
Bingi na.
Ay, anong ginagawa na lang, tiyo?
Siya nga.
Ah, di wala. Ay, tulog na tulog.
Wala.
Ay, ano ba? Pero nagana pa?
Hindi na.
Ay, hindi na.
Ah, hindi. Sa madaling araw, hindi na nagana.
Wala na.
Hindi
Hindi na.
Ah.
nakakadali na sa kulot ba? Ano, tiyo?
Wala na.
<laughs> Kilala yan.
Wala na. Ay, katulad din niyo, ari pa.
Batiin mo yung mga manonood dating kilala ka, tiyo.
Eh, ay, kilala naman ako, ah.
Pagkata sino ka? Ha?
Daming kabag niyan ako.
Madaming kakakilala.
Si ano ah? Si kay Kuya, ano ah?
Kuya.
Kay Kuya Paguan, dahil pa picture ah.
Oo nga, baka nga.
Sa palengke. Aba, ay sabi ni Kuya Paboy, aba, iwanan yung...
Pero ba't sabi naman sa akin, tiyo, yung iba daw ay nagana pa?
Ay, hambog yun.
Ay, pag daw naman sa pag bagong gising daw, ganang-gana, alaman daw lahat tubig.
Wala. Ay, hindi. Tigas, tigas ihi lang yun.
Ah, hamukat, paniwala ako.
Wala na.
Oo. Lama, sabi ko, ano po ba nagana? Ay, madaling araw nga utoy ay.
<laughs> Ay, ihi lang yun.
Oo, ay di yun nga, tama nga naman.
Oo.
Ay, totoo nga.
Oo.
Ito.
Ay, ako nga pala hindi mapapagtanggihan ng ganoon.
Oo. Kaya guna-gunahin na ninyo, kaya mga bata pa.
Ay, trabaho lang ang ginuguna-guna, tiyo.
Kaya nagsiguro na wala na. Oo, wala na.
Ah.
<laughs> Hanggang din ako, tiyo.
Oo, magbayad. Oo, wala.
Ay, hala. Pag ano, ipapasyal ka na lang po din eh.
Abay, di oo, ay pareho ko may 3, tatabi.
Ay, hala. Naingat, hoy. Ako'y nanghingi lang ng tanglad, ako'y deliver pa, oh.
Oo, si Pini ang bahala dyan.
Ay, hala. Ikaw na po ang bahala, tiyo, magkusa.
Oo.
Ay, hala, hala.
Dalawa kami araw dyan, tapos namin.
Oo.
Yun naman po ay si Tiyo ay may mahigit na may hinahanap din kayo na si Tiyo daw, ano ba itsura ni Tiyo Puroy?
Oh. Namiss na inabagat ko yan eh.
Oo, magandang lalaki po.
Pauwi na. Aba, nung kabataan naman tiyo, ang ganda lalaki ng tiyo.
Abay, oo,
Maganda ang postura.
Aba.
buo pangitin na eh.
Dibdib limukay na na Tiyo.
Oo.
Oo, wala na ngayon.
Kuya, ikaw may dito na o diretso?
Dito na ako.
Dito ka na po. Ako dyan na rin lang sa aking
Oo.
Uwi na kayo daw.
gilid.
Dito na ako.
Oh.
Go!
Okay, lampas.
Kuya, ilalabas ko lang kayo. Sige, kuya.
Oh!
Ay, hatid ko lang tiyo.
Ikaw, ikaw, wala. Bahala na. Oh.
Ay! Oh.
Sabi siya, salamat ah.
Oo, balikan mo ako.
Sabi siya. Oo.
Okay. Salamat po ng marami at yung pong tanglad ay naat ay talagang deliver pa.
Salamat ah.
Yan.
Ah, Tiyo Roy, salamat.
Oh, salamat.
Yan.
Ako nga pala kitang-kita.
Yan, ingat po ang lahat.
Aba.
Aba, kita ka tiyo.
<laughs> Oo, oh, na ayo.
Oo.
<laughs> Magaling yung kanyang vlog na no.
Nasa Kodak.
Oo, hala.
Tatiyo.
Salamat, Kandan.
Ah, sige.
Oh, pisan.
Okay, oo, hala.
Ah.
Oo, didiretso ko na ari.
Oo.
Sige, pisan, salamat ha. Diretso na ako.